Ina. Dulas. Ano, thank you, thank you. Aray ko, sakit. Uy.
Ano nangyari sa'yo?
Alam nyo ba mga boss, na malaking bagay ang naka-helmet lagi? Pero hindi ngayon. Ikukwento lang ako sa inyo. Na-aksidente ako sa motor, nag-slide ako sa Mio I. Yung Mio I na nandun, yun, binebenta ko yun. Nangyari kasi ganito. Dumaan ako sa tulay na steel matting. Ito yung daan kung saan ako nag-slide. Na ako dumaan dito. O kaninang madaling araw, alas 3. Yan dito. Yan dyan, gulong ako dyan. Ito, may bato-batong to. Dito ako nag-slide sa bakal na to. Sa bakal na madulas yan. Ingat kayo dyan. Steel matting yun yung yun yung bakal na tulay, yung flat na bakal. Doon ako napadaan ay madaling araw. Ina. Dulas. Ano, thank you, thank you. Aray ko, sakit. Ang dulas eh. Parahan lang naman ang takbo ko eh. Dulas.
Aray ko, sakit. Thank you, boss. Thank you.
Kaya na.
Thank you.
Okay.
Sakit. Thank you, boss. Sige, sige, salamat, salamat. Sakit.
So ayun na nga, nagpatuloy pa rin ako sa aking biyahe dahil ako ay papunta sa trabaho. Dumiretso pa rin ako sa trabaho at kung mapapansin nyo, maliwanag na dito sa lugar na to dahil doon sa ating pinanggalingan ay madilim. At kung mapapansin nyo, ako ay nagpapagpag ng aking jacket dahil punong-puno ako ng gabok nung ako ay gumulong.
Okay mga boss, kahit ako ay nag-slide dun sa steel matting, tuloy pa rin tayo sa trabaho. Hindi ko alam kung kakayanin ko to hanggang mamaya. Ang sakit ng siko ko, ang sakit ng pigpi ko, hampas. Tapos yung dulo ng daliri ko, hindi liit, ang sakit. Ang dami ko, gulong ako eh. Kaya walang control. Pag slide ng huli diretso, wala nang kapit-kapit. Kaya hindi naman ako namimreno. Nung slide, nung dumulas, dumiretso na. Napakadulas. Sakit. Okay. Nandito na ako sa planta mga boss. Papatayin ko na muna ang camera dahil bawal dito. Mamaya ako na lang i-ending ang video.
Basa yung
Yung ano, yung bakal, yung tulay. Nag-apply ako ng preno ng kaunti, dumulas bigla. Anong nangyari? Nag-slide ako. Napabarog ngayon yung helmet na to. O, yung katawan ko napabarog, napababag yung aking pigi. Papakita ko na sa inyo ha. Para ebidensya. Ayan no. Oh. Pilay ako ngayon dahil sa pagkaka-slide ko ngayon. Tapos itong aking helmet ay ayan ang tama. May gabok-gabok, may gabok-gabok pa yan.
Ano bang tatak niyan?
Sek helmet yan. Napababag itong helmet kong ito dahil walang kontrol yung aking bagsak. Tapos ayan, meron pa siyang gabok. Tapos ayan, may mga tama-tama pa. Ayan. Lalim ang tama niyan. Biruin nyo kung ako ay hindi naka-helmet, baka ako ngayon ay nasa ospital. Pero dahil hindi naman na, dahil naka-helmet naman tayo, andito ako ngayon sa bahay, nagpapagaling ng aking hita. Dahil hirap akong lumakad. Nabugbog yung aking hita. Kaya mga boss, napaka-importante ng helmet. Kay malayo, kay malapit ang inyong pupuntahan, dapat kayo ay naka-helmet. Pinakamahalaga yon. Kaya nga yung mga na-aksidente ng mabagal naman yung takbo, tapos diyan-diyan lang, na-aksidente, nabarog yung ulo, isang dedo, minsan 50-50, minsan putok ang noo. Kaya napakahalaga ng helmet mga boss. Yan. Kaya kung makikita nyo, kanina naka-helmet ako. Wala nga pala ako sa biyahe. Andito lang ako sa bahay. <laughs> So ayan. Pinapakita ko lang sa inyo. Ay dinidiin ko sinasabi sa inyo na lagi kayong maghi-helmet. Di ba? Anong masasabi mo sa kanila?
Ride safe.
Hindi, kwentuhan mo sila nung ano, pangyayari natin. Pangyayari.
So ayun mga boss, ang pasok niya ng mga oras na yun is alas 4.
Ikaw na magkwento.
Hindi naman namin alam anong oras na. Alas 9 na nung nagchat sa akin to. Alas 9 na. Sabi na lang niya na aksidente nga siya, may sinend siyang video, yun nga. Naipapapakita mo ba dito yung video yun? O na-upload mo na.
Oo, pwede.
Ayun, papasok na niya dito yung ano, yung clip na aksidente na siya at alas 9 na, alas 9 na ng umaga namin nalaman na yun nga, etong taong ito ay na-aksidente pala at wala man lang sinasabi sa amin nung umaga. Eh, ang haba ng oras, ilang oras yon? Tigi, pai, anong oras ka malis?
Alas 3.
Alas 3. Ang na-aksidente ka alas 4.
Araw. Alas 3 na madaling araw.
Alas 3 ka na na-aksidente.
Alas 3:30.
Alas 4.
Yon, sabihin natin, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh, 9 hours. Na 6 hours mo nang hindi sinabi sa amin. Oh. Yun mga boss, hindi namin alam yon at yon. At may naman, at yun lang ang kanya naging damage na ito. Tapos yung sa kanyang binti. Yung braso mo, sir. Ayan yung kanyang braso. Yan. May yan lang. Naka-ano ka nun? Anong suot mo?
Naka-jacket na makapal tapos may kaputi pa.
Ay ano, tagos.
Butas, butas yung kaputi.
Butas. Kaya hindi natin masasabi mga boss, ang takbo mo pa nun ay?
Ah, wala pa nga, 10.
Oh, sabihin natin yun, wala pang 10. Mga boss, yun na lang sa mga mabagal ng takbong yon, na aksidente na. Kaya kayo, sa kahit ano man, doble ingat, triple, o apatin nyo. Dagdagan nyo ang ingat nyo. Hindi natin masasabi ang aksidente sa ating buhay at yan. Ito magpapatunay, yan. Yan. <laughs> At yun lang mga boss ang aking masasabi. Ikaw boss, ano sasabihin mo pa?
Ayun. Wag na wag niyong kakalimutan mag-helmet. O wag na wag niyong ugaliing hindi mag-helmet dahil hindi natin masabi. Baka paglabas natin, pagsakay natin ng motor, hindi natin masabi. Baka may tumawid na aso, katulad nyo, madulas kayo. Kaya, okay mga boss, andito na ako sa aking kwarto. Ay pumasok na at ano, nasakit na naman yung aking binti. Kaya yun nga, tulad ng sinasabi ko sa inyo, ay napakahalaga ng naka-helmet. At tulad nga na nangyari sa akin, ay kung hindi ako naka-helmet nung gabing yon o madaling araw, ay siguradong baka ako ngayon ay nasa hospital pa. Gawa ng biglang-bigla talaga yung pangyayari. Hindi na ako nakatungtong. Hindi ko na naiapak yung aking paa, basta diretso. Pagdulas, diretso. Tapos ipagbagsak ko, gulong ako. Buti na nga lamang at merong kasunod ako na L3. Tulad ng pinakita ko sa inyong video, yun yun. May nakasunod sa akin. Madilim doon sa lugar na yun. Gawa ng tulay yun eh. Walang kailaw-ilaw doon. Bali, nagbigay nga lang ng liwanag doon sa akin ay yung ilaw ng motor ko na nung namatay, hindi siya namatay yung ating ilaw dahil naka-direct siya sa battery. Tapos parang anong nangyari doon nga pala, yung naka L3, hindi agad siya lumapit. Gawa ng malayo pa siya nung ako ay mag-slide. Hindi niya siguro kita nung ako ay mag-slide. Kaya nung padating na siya sa akin, dumistansya ng mga 6 meters yata yun, hindi siya lumampas.
Ang nasa isip ko, siguro kaya hindi siya lumapit, baka nagdadalawang isip siya, baka siguro akala niya na-ambush ako, o kaya naman ay kung ano, natamba nga, ganon. Hindi siya, ang tagal niya bago bumaba. Yung video kong yon ay ano na yon, nung nagkaroon ako ng lakas para pindutin yung camera ko. Kung anong para meron niya akong record. Anong palusong ako nung tulay na yun, hindi naka-on yung aking camera. Gawa ng malayo yung aking biyahe, is dyan namang yung camera kong yon nakalagay lang dun sa helmet para pang emergency. Yun na nga, nangyari na nga. Doon ko lang yung pinindot. Medyo siguro mga ilang segundo pa bago ako nakagalaw noon, saka ko lang napindot yung camera. Tapos yun na, nung makita, unti-unti akong tumayo. Nung makita ako nung driver nung L3 na tumayo, o yung hindi naman tayong-tayo, parang nakaluhod pa lang ako. Nilapitan na ako, tapos itinayo niya yung motor ko, tapos alalayan niya pa ako dun sa paglakad ko sa ano. Okay naman ako. Tapos yun na, yung makikita niyo sa video, yun yung pangyayari. So ayan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. At sana may natutunan kayo sa ating palabas na to. At kung bago ka pa lang sa channel na to, siyempre huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button dyan sa baba para laging updated sa mga bago nating video. Tapos ipakishare mo natin sa mga kaibigan natin dyan, sa mga kakilala natin. So ayan, hanggang dito na lang mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. Bye!